Mga katrabaho, kala mo ay ano, palay din, no? Ayun, oh. Masarap mga katrabaho. Ang ano yung pinampain mo?
Ay, buto lang manok. Pero pipanganan na ay, ang saliwan.
Oh. Yung manok ilalaga.
Dili. Derang.
Ay, diderang mo muna siya. Ayan, oh, pati janitor fish nakakukuha.
Kala dit ang
Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Araw ng linggo ngayon. Ayan, napaka init na ng ng araw mga katrabaho, yung pagsikat niya sa ngayong umaga. Mag-aalas 6:30 pa lang. Ayan, sobrang init na mga katrabaho. Ayan. Dito po yan sa ano, nandito po tayo ngayon sa tabing ilog mga katrabaho, sa may Delta. No, dito sa Barangay Lakyus mga katrabaho. Ayan. Ganda ng ano ng tubig, oh, yung ano sa araw ngayong umaga mga katrabaho. Ayan, hinihintay lang po natin si Manik. Papaano na siya rito, papunta na mga katrabaho. Bibisitahin natin yung palay natin doon sa may Santa Isabel. Matagal-tagal na rin po tayo nakakapunta, halos mag isang buwan na rin mula nung gumik po tayo mga katrabaho. Para makita naman natin yung ating mga konting natirang mais, kung ano na ang itsura, kung pwede na ba silang anihin mga katrabaho. Medyo mababa ngayon ang <clears throat> bentahan ng mais, no presyo mga katrabaho. Ayan, titignan po natin ngayong umaga. Ayan mga katrabaho, kung gusto nyo palang mag-picnic-picnic po rito sa Barangay Lakyus. Ayan, meron po silang ano rito, dito sa may tawag nila dito sa lugar na to ay Mahogany, no? Kaya pag may ano ba, naghihintayan kayo, pag sinabi mong dun sa may Mahogany, alam na nila yon mga katrabaho. Ewan ko kung ano yung linagay nilang sa page nila para madali nilang matagpuan itong kanilang Mahogany ano, park mga katrabaho. Ayan, makikita nyo rito puro mga ano yan, mahogany. Kaya nasa tabing ilog sila. Ayan, yung mga magsyota-syota, yan, dito sila nagde-date, yan, mga magbabarkada, maghapon, or pwede ka mamaya niyan, umpisa sila. Ang bukas nila ay 7 to 7 mga katrabaho. May ilaw na ba kayo rito? Pag ano? May ilaw, gabi, wala.
Wala po.
Ah, wala. Pero <clears throat> hanggang 7 to 7.
Opo.
Ayun, hanggang 7 to 7. Dapat may ilaw na rin kahit ano lang yung solar.
May solar po sila dyan.
Ah, dito sa ano, sa lamesa na yan? Wala. Doon lang.
Doon po, kung saan po yung Hanggang alas 7 po ng gabi.
Ah, ganun. Ayan, no, tara, pasok tayo para makita. Ang entrance fee daw nila dito mga katrabaho ay nasa ano, per head nila ay 10 piso. Mapabata, ano? Mapabata or mas bata pa, 10 piso daw ang kanilang entrance fee mga katrabaho. Ayan, tapos meron din silang mga lamesa rito. Ayan, rinerentahan din yung lamesa. Yung lamesa yata 10 piso. No. Ayan, lamesa daw 10 piso. Kasama na yung upuan. No.
10 po yung upuan, 10 piso yung lamesa.
Ah, yun. Bukod pa pala yun. Ayun, 10 piso yung lamesa, 10 piso yung upuan. Kaya kung gusto nyong magbanding kayo mga ano rito, pwede magbabarkada, ay ano, magpapamilya, pwede po kayo magbanding-banding dito. Yung magpapalipas po kayo ng init, halimbawa, sobrang init to sa bahay, pag araw ng Sabado at Linggo, pwede ho kayo rito mga katrabaho. Kahit pa paano makakatanggal siya ng init kasi medyo malilim po kasi rito. Karami ang puno nila rito ay puro mahogany. Ayan, ano po kasi masinsin yung mga pagtatanim nila ng mahogany rito, kaya napakalilim na hindi ka talaga maiinitan dito mga katrabaho. Ayan o, napakaganda. Ayan na mga magbabarkada, enjoy na po kayo dito. Punta na kayo sa may dito sa Barangay Lakyus, sa Mahogany Park mga katrabaho. Ayan, may mga upuan. Kompleto naman sila rito. Mayroon ka mabibilhan ng ano, paninda mga katrabaho. Ayan oh. Ayan, meron silang tindahan dito. Tapos may mga paskil-paskil na ngayon dito. Ayan oh, ang entrance fee nila ay, ayan, tagpuan po yan. May meron pang ano sila, telephone number ng mga pulis, mga katrabaho. Tapos meron silang, ayan, ang bukas daw nila ay 7 to 7. 7 a.m. and 7 p.m. ang sarado mga katrabaho. Ayan. Pasok tayo para makita lang nila dito kung mayroon pong gusto pumasyal dito, no? Ayan. Ayan, napakaganda naman nun tingnan dahil yung mga mahogany ay napakakapal ng pagkakatanim nila. Ayan, kumbaga ito na yung pinakaano mo rito. Kaya yung mga nagliligawan, mga katrabaho, pwede sila, no? Buti naisip nga ng may-ari rito na iparentahan ng ganito mga katrabaho, kaysa naman na sa tagal ho na nakatenga to, no? Wala naman hong gumagamit. Halos napupuno siya ng dahon ng mahogany. Ngayon eh winawalisan nila mga katrabaho. Ayan, oh. Halos yung mga mahogany nila dito ay nakalinya naman, oh, or naka ano sila sa pag nung itinanim nila. Kaya medyo meron siyang konting design mga katrabaho, no?
Kaya kung papasyal ho kayo rito, ayan, tanggal inip sa bahay. At unang-una, yung init ng panahon ngayon, at least dito ay pag nagkasabay-sabay ng yugyog ng mga mahogany ay may hangin na dadaan po rito, no? Hindi ka maiinitan, mga katrabaho. Okay, yan na ho. Parating na po si Manik. At alis na po tayo, mga katrabaho. Ayan, mga katrabaho, malapit na tayo sa ating palayan. Isabel. Okay, ayan mga katrabaho. Nakarating na rin tayo, no? Para makita natin yung ating ano, palay, mga katrabaho. Ayan, mababa na sila.
Sola mo? Oo, kinukuha rin.
O, walang nahuli ba yung ano? Yung paraw. Sino na naman kumuha? O, nakaulip ka na. Bay, pepawari pwede. Bay, tumital yung...
Wala na. Kung yung katulog na eh.
Oh.
Apa ito? Ito ka rin.
Na?
Kasala-sala ito na rin ito na.
O ini may abo ano na ina.
Kay, lupa nga po niya. Ano po ito? Ano po ito ka rin? Ito sukal.
Tayo.
Bawa ko si Bayo. Ito, along araw na.
Ba ito tayo mi sabi-sabi abono.
Sabi ko sabi ba ko si Bayo?
Tayo ni mo anwari bimban pa si Bayo.
Bimba ko rin yan. Paling ini magkasukal ko si Bayo ni. Po itong alugay ni, po itong karan. Pabula para magkakaya na. 19. Pabula pala sa 19 eh.
Ayan yung ating palay ngayon po rito mga katrabaho.
Wala ka sa tubig yun. Ato.
Antay tangay mitam nan.
Ato talibutan.
O di ka sukal na kanyan.
Alya.
Na?
Alya.
Sarulan na naman kasi kanyan.
Alya.
Na?
Walang buyari. Patatin danom.
Kanya pwede na kaya no?
Basta, di mamamati na sa lasalyutan. Ayan o.
Ayan mga katrabaho, ang daming damo.
Di ba niya kaya 240? 240 nga. Sabi ka rin yan eh.
Pakakay mo.
Tatubuigan.
Pakapadikot ay kayo, kaya pakababad dano.
Ay, bubulya pa yan.
Ano?
Puta, sasalutin niya rin yan eh. Ayan o.
Wapin.
Eh, pinatuyo ko muna. Una, adat, nakalubog.
Ayun o, ito yung mga damo. Mga katrabaho, kala mo ay ano, palay din, no? Ayun o. Matarap, tatake ito sa main.
Tara.
Tadumala.
Yan ang pala. Nan mo ito yun.
Ayan. Ito po yung may-ari po rito, si Kuya Ronnie, mga katrabaho. Ang may-ari ng sinasaka natin. Ha? Kasama natin po siya ngayon. No, dakal naman pala pala, oh. Kaya na, paka-spray yan.
Matay yun. Ay, kailangan yun.
Oo, na yan. Kailangan kabang kaya. Puta kaya sabayan yan, didikot-dikutan. At yan na nakawan.
Kaya taklisir ay malagay kayo, kaya kapinani mo eh.
Nga kailangan kasi.
Sandali ako. Kaya kumana ako po tanin eh, tanggalitan.
Nandito pa yun.
Wow.
Oh. Eh, yung piraso ko dati, yun lang, banda rito.
Wow, sige.
Kaya yung lang, binuwas na.
Naman yan, wow. Oh, so, nang oras.
Kaya mahaba ko yan.
Kabisado ko yung...
Wow, napig oras sabak, makabay nga ba?
O, tingnan mo, nasagad ko yun doon. Ay, ito yung basa yan. Pinatuloy ko kahapon yan eh.
Ayun, parang fish pan doon. Ayun, parang
Oo.
Sige.
fish pan. Dapat patabunan mo na yun.
Oh, sige, sige.
Yan, nakasagad doon eh.
Ha?
Wow, are ni.
Nakasagad doon.
Dapat matabunan.
Wow, ne, chuke pa mo kening marang le.
Patabunan.
2 kilo. <laughs>
Yan. Sabi ko lang ito.
2 kilo 18 ne. O sige, chuke piken. Wow, linawi ako pinrening mais sa puwing pale.
Ayaw pinasabugan. Yun.
O sige.
Ano? Kaya balik ka pitak lang pala.
Ah. At masing nga masabugan. Libutan.
Na?
Ayun,
Tayo.
Ay, libutan.
balik ka pitak.
Yung malata. O kalatina pala.
<laughs> Dahil ngonde.
Ni sana Nicole, oh, ni malinis yan, oh, po yan.
Alinis pa rin to.
Okay na, ano break ko makanya?
Sarap na doon.
Para makanya ka, para makarami ka.
Oo, oh, tiyo, arami mo na, no? Ay.
Para pag umani tayo, kahit na isang kaban na palay si Kuya Ronnie, mabigyan mo. Oh, ayan, kahit sa susunod ngayon.
Ah, tiyo, pati pilahin natin, ataktak din, oh. Tiyo, bali ulit.
Eh, kasi ngayon pa lang natin siya nakasama rito, pumasyal siya eh. Tinuturo niya kasi yung ano, ang gana nun sa kanya, mga katrabaho.
Lakas pa naman yung kwarto.
Oh, yung akasya doon, oh, hindi mo pa rin pala na ano.
Ala, konti na lang yan, putol na, ubos na yan.
Oh, ubos na, hindi nyo padalhin doon.
Hindi pa, ano, nasusunog pa.
O, nakatanim pa sa gilid doon, di.
Ala na, mag-isa na yan.
Ano ba yung mangga ba yan?
Hindi.
Kahoy.
Oo, putulin ko rin ngayon yan. Kalala ko may kinuha. Naiinog na.
Naiinog na. Ayun.
Halika, hinog na yan. Panapon, yung uling ngayon.
Nino?
Ha?
Nino kinuha?
Mobile sa loob, pati pato, kinuha dala rin.
O, ano pala kaya kang karbon, oh?
Ya, pinadagdag ko rin, ala na panagdag.
O, niya, ay, tap, pututan mo ito.
Ay, ano, kinuha na.
Mga atam na mo na yung gilid, ta.
Oo.
Tapala, itang kilala ni kaya.
Masagad yan kaya.
O, ito pala.
Masagad na siya. Hindi makakatayo ang tato dito eh. Punta rito.
Yung balon doon. Yung pa, wala na.
Ayan, mga katrabaho, yung uling. Tapos yung mga saging natin.
O, sabi ko, di ba, dumami yung bunga rin. Nandun niya ako.
Itang kahit ah. Patatam na tayo ni may sa lalaga.
Oo, hindi.
Katatintang kakanan kayo, no? Hindi tayo na. O, ayan. O, tara, punta muna tayo doon kayo, no?
Bali rin ako pa.
Sa kabila.
Yung kanto na.
Na?
Natin may sa pandugas siya, kulang-kula pero.
Saan rin mais din?
Si atak yan. Doon ka rin, puwatang kayo. Ini, karjin.
Meron yan.
Sa Conchito. Si, at tinitikar na eh.
Mura la pa rin, no?
Mura, tartang kabangal ko rin, dapat talibutan. Katang kulep.
Oh. Tara pa, ito, ay pa, ito kayo buwas. Yan, napakalilim na ngayon dito, mga katrabaho. Apa ni may tabain ng sabang ini ah.
Ah.
May tabalo.
Saan po nga rin? Ay na, wala lang yan.
Abo, da itik siya na mga bono.
Kitchen ako natin. Natin kasi, takataw sa raya pala.
Ano, kaya. Galing na mo na. Basta kasabi ko, tingnan tapal ah.
Ay, sasabay.
<laughs>
O, gagawa ko naman din. Tiyan ko lang rin.
Iba ka talaga, Manik. Ayan, oh, ganda nung saging ni Manik, yung saging saba.
O, tingnan na ako sa inyo. Ipatol.
O, titang kaya mo.
Ha?
Takya kang panda ka, palayin ko, ayan.
Wala, ipatol mo yung agarang dala rin.
Nino.
Yung lelew.
Ito biyasan tangan.
Wala, ako na kung ano dito.
Sabi mo ka rin, tatanom kayo, ha? Wala yung pang kanyan.
Kain, sila yung susu.
Suso, ayan, tignan natin. Meron daw siyang pinain na suso, mga katrabaho. Dapat ano, di ba sabi mo mas paborito nila yung manok?
Wala yung agaran din, kukulang dala rin.
Ah, ayun.
Taluli ko.
May umaagad daw. Tapos meron siyang patola pa rito. Oh. Ayan oh.
May tanim na patola, kaya kung masipag ka lang dito sa bukid mga katrabaho, hindi ka magugutom.
Oh, ya, di ba walang diagar. Oh, wala. Rolda, dala mo lang.
Talo.
Oh.
Ano nga?
Yung tiyang manok.
Ah, oo, no. Popota, balikan tagam.
Ay, kung dala.
Nino ko ba?
Tungali ko niya, what the <laughs> Hindi ako.
Ali, ketang tatapay keto. O sige, lele mo pa keto.
Dala ta dala.
Atsa.
Ay, di, ano ko lang. Pero ano ano. Ilalagyan, kaserola.
Ayan, mga katrabaho, nakahuli siya ng hipon, no? Ayan. Ano ba yung pinakaapan niya? Ay, yung pain.
Ay, buto lang manok. Eh, buto lang manok niya. Ang ngalagay ko ah.
Mga katrabaho, ang ano yung pinampain mo?
Ay, buto lang manok. Pero pipanganan na ay, ang saliwan.
Oh. Yung manok, ilalaga.
Hindi. Derang.
Ay, diderang mo muna siya. Ayan, oh, pati janitor fish nakakukuha.
Kala di tang pipanganan. At kita ngarap mo balik tang magtinda.
Ayan, oh, mga katrabaho, yung ang pain niya ay ano lang, buto. Puro buto lang, walang laman.
Wala, yung pinaggalingan tsaka yung ulo.
Hindi, mas maganda siguro may laman. No.
Iyaw mo yung ulo.
Eh, bili tayo ng mga 2 kilo, no? Na ipapain natin.
Ay, kasi maraming mahuli.
Ayan, may nahuli. Sige mamaya, dadaanan natin ulit yan. Baka may ay pa, oh!
Sino yung mula po ito?
Tanggalin mo yung mga buto. Ayan. Ayun pa, oh.
Ito yung pinapain ko kay Ronnie.
Bakal lang to. Hindi. Ano?
Bakal tsaka kawayan.
Hindi, kawayan lang. Hindi, kung puro bakal, pwede. Pati yung flat bar. Ay, yung oh, sige.
Po, pwede yan. Tapos pisna na nito.
Oo, magpapagawa nga ako.
Bapakanda pa rin sisilawan. Lalamin sila.
Tapos ikaw na lang ang gagawang maglalagay ng ano.
Si Iko yung bangkulong ano, yung kay Bebot.
Ayan mga katrabaho, nakahuli siya ng hipon.
Oo.
Masarap din yan.
Araw nakakuli yan. Araw-araw.
Araw-araw nakakailang.
Puta kayo, dakla pa ka rin.
Ayan, 1/4. Ito siguro na mga nasa ano na to.
Yung dalawa pala niya eh.
1/4 na, no?
Ano? Yung dalawa niya.
Oo.
Dito ko lang nakita yan.
Ah, napulot mo na yan.
Ay, ganyan ako. Ganyan, gawa ko.
Ayan, punta tayo doon sa kabila, ay doon sa ano, isa, tignan natin yung mais doon kung pwede natin isabay sa pag-aani mga katrabaho.
O, ini, may kadara na pala niya. May kapila niyan.
Balo. Ako na daw tanan din, yata ta sa lubot tanan din.
May kapila niya kayang, ay magkano kaya nga benta ra?
Dene.
Wa.
Tenda 15 mo rin. Kasi medyo mura lang naman din eh.
Pila na waring pular. Wari ka, palak na kauna rin.
Oh, pero ko ako, bayad ako na to, tawar.
Mga katrabaho, ayan, naihatid na po tayo nila Manik. Ayan, pauwi na po tayo mga katrabaho. Ayan. Ayan, pauwi na rin po sila sa San Mateo, no? Tayo ay uuwi na rin po. Ah? Wa, nung kay sundan me keni na. O, sanda ka? Ah, sige mga katrabaho, at hanggang dyan at tayo po ay uuwi na. Pauwi na po tayo. Dahil papakarga pa po tayo ng ating gasol. Wala pong laman yung mga gasol natin, yung mga ano, basyo mga katrabaho. Okay, maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.